Alright, dito tayo sa Panabo Project mga kamukil, no? Bali sa Catalunan Project, hindi ako nakapunta ngayong araw na to kasi nag-layout kami din dito sa kabila, no? Okay, nung previous upload ko mga kamukil, nakikita nyo, nagsisira pa tayo dito, hindi nagli-layout. Ngayon mga kamukil, pasukin natin. Kung napapansin nyo, may forma na yung ating project dito sa Panabo. So, limang tao yung nandito. Mabilis yung galawan nila dito mga kamukil. Pakyawan, no? Yan. So, pasukin natin. Ito yung ating bomba dito. Binili ko to mga kamukil para may source tayo sa tubig dito. Ayan, kung napapansin nyo, sa previous upload natin, wala pang ganito, no? Wala pang ganito ngayon. Pila na makaadlaw Kuya Rodel karon?
Kaunom na mo ron.
Pang-anim na araw nila ngayon mga kamukil, no? Unang-una bumanda dito, apat na tao. So pang-anim na tao mga kamukil, nasira na nila. Ngayon, napurma na yung part dito, itong side na to. Itong kalahati, no, ng bahay. Ito. Napakabilis. Ayan, no, kitang-kita na yung forma, no? May outcome na tayo sa trabaho. Araw-araw may outcome sila mga kamukil, no? Tapos dito pagdating sa loob, previous upload ko hindi pa to na-layout, no? Hindi pa namin to na-layout tong CR. Ngayon tapos na mga kamukil yung CR dito sa baba. Ayan. So ganito sila katindi gumalaw dito sa Panabo Project, no? Sana lahat ng mga kasama ko ganitong klase gumalaw para maayos yung takbo ng trabaho natin mga kamukil. Ito, may bintana na, may pintuan na. O bukas bibili ako ng hamba para pag plastering o palitada nakakabit na yung hamba. So doon na tayo kukuha ng guide sa mismong hamba, no? O tuntunado niya o hulog niya, doon na tayo kukuha. O bukas mga kamukil, ito na naman yung titirahin nila foreman dito. Kuya Rodel, dito na naman, no? Nali-out na nila to kanina. Binigyan ko sila ng instruction mga kamukil dito. Ayan. So yung CR natin, tapos na. Naporma na. So sa likod ng CR, papunta dito, merong countertop tayo dyan para sa kusina. Dito malalagay itong pinaka-dining nila ma'am. O, yung CR na yan, yan yung existing. So sisirain pa natin yan. Pagka mapasukan ka na ng tubo, o mapasukan ko na ng tubo tong CR na to mga kamukil, yung toilet bowl dyan na existing, ililipat ko doon para masisira na to. So doon na sila magsi-CR sa bagong gawa, no? Siyempre yung toilet bowl, yun pa rin yung ating gagamitin. Pagkatapos ng project, tatanggalin natin yung lumang toilet bowl, papalitan nito ng bago para yung magamit ng may-ari, bagong-bago talaga, no? Okay, so dito magkakaroon din to ng isang kwarto. Meron dito, meron akong marking dito, ayan, no? Ayan, napapansin nyo. Papunta dito. Ayan, ito yung guide niya. Ayan, no? Oh, may layout na to. Ito dito. So mula dun sa marking na yon, pag ganyan dito, isang kwarto to sa baba. Sagad doon. Ayan, napapansin nyo, may stiffener tayo nilalagay dito na parilya. Ito. So dito yung tama nun. Ayan, papunta doon.
O bukas, yung plano ko, pailan dito. Papailan muna to. Sagad dito. Papailan. Tapos bubuhusan ng konti. Tapos saka to sisirain, titibagin kasi itong wall na to mga kamukil, titibagin na. So gaya na sabi ko, kapag ka ganitong klaseng project, medyo matagal yung umpisa. Pero pagka nabuo na natin sa pag CHB laying yung baba ng project, na layout na natin, tuloy-tuloy na yan. Oh. O, tulad nito, pahinto-hinto, tapos na namin doon na part. Doon, yan. Ito na naman yung titirahin namin. So itong poste na to mga kamukil, at saka doon sa dulo, ito may hukay kami dito. O dito, yung may semento, dyan malalagay yung isang kwarto. Dyan banda, isang kwarto. Tapos yung natitira dito, dito mga kamukil, ito yung magiging sala nila. Yan. So living room, no? O, gagawa tayo ng TV console dito na maliit, doon makadikit sa ano, sa pader. Ito dito mga kamukil yung kailangan kong maitayo. Itong poste na to at saka yung doon nakikita natin sa loob. O, kailangan maitayo to nila sa una, mabuhusan para makapag-penetrate na kami sa second floor. So ganito yung details dito. Tapos dito meron pa tayong isang street na ni Kuya Rodel, ah. Kuya Rodel. Kini nga poste tugbang dito street.
Ay, ito man ako to dito.
Agi ko ana nimo. Oh.
Oh, mo offset ko gyud niya man ako na itubang dito.
Oh, sige.
Oh, pilay offset ani gikan diri anang poste, mo akong dalon tayo diri. Rasa na oras.
Ah, nag-offset ka dito.
Wala pa man ni karon kay ako pa man gikuha kuan niya.
Sige. Nailunan gini mo siguro Kuya Rodel, ah. O napatay stipener diri sa ano.
Oh, stipener man lang.
Oh, diri. So magkakaroon kami ng pile papunta doon mga kamukil. Gagawa ng sariling wall.
Duha ka nusing man siya kanaw kani.
Ang magnusing ato katulang. Og kini nga poste.
Nga stipener man siya.
Sige.
Kaya nga tong hollow blocks mo musulod ko media mo to hollow block mo dito.
So yan si Foreman mga kamukil. Yung ating foreman dito. So ito na yung ganap. So kanina umaga nagpapadeliver ako ng materials kaya hindi na ako nakapunta sa Catalunan. Basta may layout mga kamukil, ayaw kong iwan hanggat hindi may plastar, no? Isa kasi yan sa pinaka-importante. O bukas yung pinupurmahan ni Ryan, bubuhusan na naman yan. Malamang bukas makapagpurma na naman tong mga tao na to. Bilis gumalaw eh. No? Bilis gumalaw. Kung napapansin nyo mga kamukil, kompleto na yung poste natin dyan para sa second floor. Ayan o. O, ito na lang dito. O, ngayong linggo na to maitatayo nila yung poste na yan. So pwede na tayo makapag-penetrate sa second floor. Lahat kasi dyan, ano na, light material. So gagamit ako una ng channel bar. Yan. Dito sa pinaka runner niya. Tapos bago tayo mag-a-apply ng tubular pa second floor.
Okay. Ito na yung ganap mga kamukil. Hindi pa natin masyadong makikita yung kabuuan nito, no? So, ayun nga. May kunting pagbabago dito na nangyari sa plano. O hindi kunti, medyo malaki talaga siya. Kasi sa unang plano ko mga kamukil, sa drawing ko talaga, dyan, yung pintuan na yan, as is na yan. Talagang dyan siya mailalagay. Papalitan na natin ng hamba at saka bagong design ng pintuan. Ngayon nakikita natin may metro, no? So delikado dyan kapag dyan natin ipagpatuloy yung pintuan. O dito maililipat yung pintuan mga kamukil, dito na part, itong opening na to. So ngayon, dahil sa unang plano, dito ko nilalagay yung hagdanan. Wala kasing ibang paglalagyan ng hagdanan mga kamukil. Dito na part, magkakaroon tayo ng landing dito sa plano ko. Kakaroon tayo ng landing, step tayo papunta dyan. Tapos liko tayo pa punta doon, pa letter L siya. So ngayon, dahil malipat yung pintuan dito, ang suggest ko sa may-ari na naman, binago ko yung plano dito na naman, baliktarin natin. Dito tayo magkakaroon ng hagdanan papunta doon sa taas, no? O, ang mangyayari, dahil dito sana, grahe to, may flooring sa ilalim, sa taas ng grahe, o hindi na mangyayari yon. Lahat ng balkony nandito na sa harapan. So yun yung pagbabago sa plano. Okay, maraming salamat mga kamukil. Thank you.